I'm falling for you. I'm falling.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like ka updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na ngayon lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, marami nga po mga Kalingap ang nagre-request ng ilang behind the scene po sa tambalang JomCar sa naging birthday party po ni Baby Rabbi nung nakaraang araw mga Kalingap. And since mga Kalingap tapos na rin po ma-upload ni Kalingap Rab ang part 1 at part 2 po ng birthday ni Baby Rabbi, ay allowed na po tayo mga Kalingap after 24 hours mga Kalingap na i-upload naman po yung ilan sa ating mga video sa nangyaring birthday party. At isa na nga mga Kalingap dito yung request po ng ilang mga fans and subscriber po ng Tambalang JomCar at lahat po na sumusuporta sa Team Kalingap na bigyan daw po natin ng reaction video at behind the scene, magbigay daw po tayo ng behind the scene doon po sa nangyaring kaganapan po sa birthday ni Baby Rabbi. At masaya po akong maibahagi sa inyo mga Kalingap ngayong gabi ano itong behind the scene po sa naging pagsayaw po ng Kalingap Angels, kung saan po naaktuhan po natin mga Kalingap si Kalingap Jomar na grabe ang ngiti habang binivideo po si Carla. So ano pang hinihintay natin, tara panoorin po natin at sabay-sabay tayong kiligin at panoorin ang love team po ng JomCar in 5, 4, 3, 2. Mga Kalingap po.
Kay Luz from ano to? Hawkeye. Hawkeye?
Genshin Impact?
Genshin.
Oh, malapit, malapit, malapit. Mga Kalingap, kasama natin. Yan po, kasuotan po ni Kalingap Jomar.
Sino pumili niyan? Ha? Sino pumili?
Grabe mga Kalingap.
Nakigaya lang ako eh. Ginaya ko lang yung
Si Colonel. Excited na ako. Asa si Carla? Nasa si Carla? Asa si Carla?
Kumakain pa. Ay, baka nagpa-picture kayo dito. May ano kasi.
Ano, picture kayo dito. Ah,
Yan, may intermission.
Ay, Ay, may intermission. Kaya practice.
Pa-practice.
Grabe. Picture tayo dito. Picture tayo dito. Okay, Nel. Eh, guys, sila na ma-perform, guys.
Once again, we give you the Kalingap Angels.
I-reaction natin, guys, mga Kalingap. Ayun na, guys. Si Carla, ayan si Carla. Carla focus na. Ay, parehas nga sila ni Jomar, guys, ng costume. Ayun, oh. Carla. Hello.
Galing ah.
Toma colocar.
Grabe guys, si Joy. Guys, kinukuha niya si Carla. Si Carla kinukuha ni Kuya Jomar. Oh. Ang dami bigla. Ang dami nagka-camera.
Angels, dito muna kayo sa harap. Group picture tayo. Come on. Once again, palakpakan naman natin ang Kalingap Angels sa kanilang inihandang special dance performance para kay Baby Rabbi.
Grabe! Guys, nabilib si Inuyasha. Nabilib si Inuyasha.
Maraming maraming salamat po.
Bro! Bro, nabilib si Inuyasha, napapalakpak.
Angels, dito tayo sa harap.
<laughs>
Habang sumasayaw sila lapas ito, magaling pala sumayaw sa Piniel.
Oh! Grabe, sa hindi ko nakita. Nakapokus kasi ako sa jump ko. <laughs>
After nyan, isang video tayo ng Happy Birthday, Rabbi. Okay?
No, focus ka?
Sino yan siya, ma-TikTok yan? <laughs> Ay, ibang direction yung kay Arjun. <laughs> So ayun mga kalingap, ano, nakita nyo nga po yung behind the scenes sa tambalang JomCar na talaga namang nakakakilig mga kalingap, dahil habang binivideo ko po mga kalingap ang Kalingap Angel sa kanilang naging performance, sa kanilang dance intermission number mga kalingap sa birthday po ni Baby Rabbi, ay naaktuhan ko po mga kalingap, pagbaling ko po ng camera kay Kalingap Jomar ay nakita ko po na grabe po mga kalingap yung kanyang ngiti habang binivideo po itong si Carla. Talaga namang alam ko maraming kinilig na naman at marami na namang maghihintay mga kalingap ng mga magaganap sa susunod pong part mga kalingap ng tambalang JomCar, lalong-lalo na mga kalingap ay nalalapit na po ang birthday debut po ni Carla. Ano nga kaya ang mga kaganapan, preparasyon po na hinahanda ni Kalingap Jomar at ng Team Kalingap ng K-Boys para po kay Carla mga kalingap. At ayun po mga kalingap, nakita rin po natin ano, na after po ng event ay nagkaroon po ng TikTok time mga kalingap, ang ating mga Kalingap Angels at K-Boys. At ayun nga po mga kalingap, nakakatuwa po talaga na makita po ang lahat ng ating Kalingap Angels, mga beneficiaries na ating binibigyan po ng reaction video. Talaga isang karangalan po sa akin bilang isang Kalingap reactor na makita po silang lahat mga kalingap sa personal at makita ko po mga kalingap na talagang napakaganda at napakababait mga kalingap ng lahat ng beneficiaries at ng lahat ng Kalingap Angels mga kalingap. Nagkaroon din po tayo ng privilege para po makapapicture mga kalingap sa ating mga love team na hinahangaan dyan po sa Kalingap. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.